Hello mga kababayan, ako ulit. Miyong ang inyong lingkod. Medyo malakas ho ang ulan ngayon dito sa Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. Kumusta po sa lugar ninyo kabayan? Kumusta po ang lagay ng panahon? Sabi ko kanina, puwera brown out. Sana hindi mag-brown <laughs> out ha. Okay na yung malakas ang ulan na ganito. Huwag lang ang brown out ha. Sana hindi naman mag-brown out. Kumusta po sa inyong barangay, kabayan? Naulan po baga? At malamig ang panahon. Uy, si Braille! Bray! Hindi kami <laughs> nakapunta dyan. At late na kami nakauwi kahapon. Sina Tita Susan ay umattend pa ng pagdiriwang ng Battle of Paye kahapon. So late na nakauwi. So hindi na kami, no opportunity to go there sa bahay ninyo para mamiesta. Pero kung may tira pa ngayon, mas maganda dahil para makapunta ako dyan. At dyan na lamang ako mamamahaw sa inyo kung meron pang tira ang handaan ng piyestahan dyan sa bayan. Medyo humupa na po yung ulan. Ang ganda ng paligid ngayon, no, puro green. Ayan po, puro green ang paligid. Malakas yung ulan pero tumila na po. Ganda rin po yung sitwasyon natin ngayon. Maulan, tapos ay malakas, tapos matigil, magaliwanag. Hindi dire-diretso. Kaya pag ikay magabiyahe, ay naku, medyo challenging. Magdala po kayo ng ano, ng laging payong o kaya ay kapote para hindi po kayo nababasa dahil mahirap pong magkasakit ngayon. Baling i-barter ito ay, uso ang mga barter ngayon ay. O abarter ko yung mga bulaklak ni nanay, magkano kaya ari ang kahit isang tray ng itlog. <laughs> Uso ang barter-barter ngayon, nakikita ko. Hi, pa-shout out Jenny Fidelino Ortal. Ganda ng paligid po, oh, kulay green, puro green, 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 green. Puro green. Green. Watching from Laguna. Magandang umaga, Rico Manalang. Yun.
Ayusin na. Green, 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 green area. Ah, barter ko. May naghahanap ng stevia. Ah, pero hindi ito stevia. Ito ay insulin plant. Oh, pwedeng i-barter ang insulin plant. Tsaka ang mga bulaklak ni nanay ng mga ganyan. Si Ate Kati nanonood. Hi Ate Kati, kumusta? Nakakatigil lamang ng isang buhos na malakas na ulan pero huminto na naman. Mamaya mabuhos na naman. Pwera brown out talaga. Yun laang. Pwera brown out. Naulan po baga dyan? Oo, umulan, malakas. So, pero huminto na ngayon. Kumusta po sa lugar ninyo? Naulan po baga dyan sa ibang barangay dito sa atin? Pwera brown out talaga. Hi, Ab! Hi, Abimar! Meron pa baga dyang handa? Ako'y mapuryan dyan. Hindi nakapamiyesta kahapon. At durong busy. Meron pa bagang bahaw dyan sa inyo? Mamimiyesta man laang. Uy. Ang daming bunga ng aming sinturis, oh. Ang daming bunga ng sinturis. Pa-shoutout daw, Abe Maroy, ha? Pa-shoutout sa lahat ng bumubuo dyan sa Santa Cruz Fire Station sa pangunguna ng kanilang Municipal Fire Officer at kay Abi Marlinga. Minto na ang ulan. Ngayon, huminto. Mamaya na naman, mabuhos na naman. Ganun ho ang sitwasyon dito. Malamig na panahon, January. Ako ay ang, ano daw? Saging at mura ang tawag dyan sa atin ang barter. Malamig ang panahon, January. Ako ay saging at mura ang barter ko, sabi ni Alan. Ang ganda ng paligid. Green, green, green. Ang ganda ng kapaligiran. Watching from Makati. Watching from Baguio. Thank you po kahit sa Facebook nakikita ko ulit ang Marinduque. Kumusta po sa mga taga-Kagpo? Kay Grace Regio. Ay, si Grace Regio. Chewy po ito. Ayan. Nene Plantilla Nadera. Nag-live ulit ako dahil umulan. Hindi na rin po sa Japan ay naulan-ulan. Ano na naman kaya nagagagawa ni Amado na hindi mapatahan ang paa? Yan. Daming... Ito ay insulin plant. Yan. Sarap. Ito yung nalaga dahil para sa mga may diabetes. Dahil si ama ay diabetic. Ang lago na ng rose ni nanay doon, no? Pwede nang lumabas ulit dahil huminto na ang ulan. Huminto na po ang ulan. Ito rose. Hindi na naasikaso kaya ang Laguna.
<laughs> Yan ang sipag daw ni Cameo. Ayun si Ama, oh. Kung ano-ano nagagagawa. Si Ate Kati nanonood. Ang sipag talaga niya, hindi mapatahan ang paa. Mamaya maparo niya sa bundok. Mahigit tumigil na ang ulan, mahigit hindi nag-brown out. Sana hindi mag-brown out. Uy, pwera balis. Pwera balis talaga ang brown out. Hello! Si Elisa, pa-shoutout naman sa Naling family sa barangay Hanagdong, Mogpog, Marinduque. Sabi ni Rem NB. Uso ba ya talaga ang barter-barter ngayon? Parang ang dami kong apa-barter ngayon. Mga bulaklak ni nanay, oh. Sobrang namiss ko naman din ganyan ang klima at paligid. Taga-Mogpog kami dyan sa Marinduque ng Kauno. Malapit lang sa bayan. Ay, ano na naman kaya nagagagawa ni Ama? Oops. Oops. Ito yung mga tanim ni nanay na ganito, oh. Ito po yan. Ito yan, ito yan, ito yan, ito yan, ito yan. Mga magagandang mga bulaklak, ayan. Yan. Yan. Tapos ito na yan. Marami siyang tanim na ganyan. Baling ibarter. <laughs> Magugulat si nanay ko. Nasaan na yung mga tanim ko din eh? Ba't siya nagkawala? Sino yung gusto daw? Lasang paho po ang insulin sausaw sa asin. Talaga ba? Tikman daw nga ni natin kung talagang lasang paho nga ni. Ay, yung gusto makakita sa akin, ito na ito. Patikman daw nga natin. Oo nga ni. Ganito palang lasa nito. Maasim-asim. Alat-alat. Ganito palang lasa nito. Pwedeng kainin ng lasang paho. Hindi naman lasang paho. Iba yung lasang paho. Baka dill yung inagaon mo kabayan. Dill yung lasang paho. Dill. Insulin plant. Ito pala yung insulin plant. Nakakamiss po ang mga taga nakakamiss po talaga ang Marinduque. Nakakatuwa ang erguhan ng Marinduque talaga. Ang tapos tsaka yung punto, sabi ni Nene Plantilla. May ugoy-ugoy ga kila Kabido. <laughs> Sino yun? Rich, sino si Rich L? Ba't kilala niya si Kabido? <laughs> Napatawa naman ako. Kung alam, ito pala yung lasa ng ano, insulin plant. Maalat-alat. Maasim-asim. Maasim-asim yung insulin plant. Ito, insulin plant. Na, si ama ay may diabetes. So, yung pusa namin, ano nagawa nitong pusang ito na?
Hello! Nabanggit mo yung hanagdong dyan ako das kinalola ko mula high school, sabi ni Alan Mangkukwang. Taga-Buangan din po ako. Hi, kabayang Lynn Colopa, no? Kumusta po kayo? Tumigil na po ang ulan. Yan ay mamaya-maya, mabilang ko siguro mga 1 hour, ay mabuhos na naman yung ulan na yan. Pero sabi ko nga ni, puwera balis, puwera brown out. Okay lamang umulan, wag laang maga-brown out. Kabayang Myong, parang meron po akong tanim na bulaklak ng katulad ng bulaklak ng sananay mo. Baka nga ni meron, no? Yan ay madali lang ang buhayin. Oo. Parang may tikbalang dun ay. May nakita akong tikbal. Ay, adyo, si Ichi pala, ari. Ay, si Ichi pala yun. Ang kaklase ko nung kinder na hindi napasok. Yan, si Richie, hindi napasok. Kaya naunahan kong mag-aral si Ichi na taga Bayanan. Ay, yan pala. Kaya alam pala ang tinapayan ni Kang Bido. Yan. Pero yan ay bukod sa maganda, yan, ang talino din yan si Ichi. Taga Buangan. Okay. So, okay ga, paalam na at wala naman ng ulan. Sino yung mabili pala ng ano? Ito po ang tawag dito ay anong tawag nga nito? Nakalimutan ko na naman anong tawag dito. Ano nga ni? Ipakain namin ito sa kambing at saka sa baka. Ito'y Napier grass yan. Napier grass po ang tawag dyan. Good morning. Ay, adyo! Ayan. Napier grass ang tawag ko dyan. No? Puro green-green ang paligid ng bahay namin. Yan. May sinturis pa doon ay. Yan, ang liliit naman ng bunga pa. Parang kalamisan laang, oh. Pero yan ay malaki pa. May malalaki doon ay sa kabilang dulo. Okay, okay ka, paalam na tumigil na po ang ulan at pera brown out nga ni. Ingat po kayo palagi. Pag kayo po ay malabas ng bahay, siguraduhin lamang na may dala laging kapote o kaya ay payong dahil ang ulan talaga ay hindi yan talahib talaga kabayan dahil yan ay Napier grass. Iba po ang talahib. Ang talahib ay hindi wari nakakain ng baka. Ito'y pakain namin sa baka at saka sa kambing. Yan. Okay, nanonood mula sa Isabela Province. Ang layo ni Kabayan sa Isabela. Ah, si Kabayang Michael Ricanya na taga Torrijos. Oo, kilala ko yan. Alfred Rosales, good morning. Si Ate Cathy. Bati daw ang mga taga-Tibyayong. Ay, mga taga-Tibyayong. Meron gang tapulok man laang dyan. Ako daw bahagi naman laang ng tapulok. O siya, katiga, paalam na muna. Para ako'y nasa mabukdalaang na rin. Ah, pakita ko sa yung mga kapitbahay namin, teka ha. Kaya lang ako'y malapit ng... Gusto niyo makita yung mga kapitbahay naming mga makukulit. Ayan, oh. Yan, mga kapitbahay namin. Oh. Dito ako'y malabas ako.
Nakalak na naman ako. Paano kita nito makakadaan? Nakalak? Ay, oh, nakalak? Hindi kita. Oy! Sa kaya paroon? Katabo! Ay, lapot? Ay, ano? <laughs> Oh, mga kapitbahay ko. Oh, hanggang dito pala nakakarating ang Lazada o ang Ninja oh. Mga bata, oh, tingnan niyo po ako nakatapak. Nakatapak. Nakapaa. Oh. Ito po ang aming buhay dito, ang aming bahay. Yan. Malakas ang signal ko dahil naka-PLDT po kami. Ito po ang aming Sitio Mabukda. Yan, napakita ko sa iyo ang kapitbahay namin. Yun, doon nakatira si Kang Bido, inagaon ni Ichi. <laughs> Okay, wala kayong face mask! <laughs> Wala pang ano, ito mga nakaangkas pa, oh. Makaloko itong mga ito. Ay, mga kapitbahay namin dito. Ito po ang Mabukda. Yan, inagaon ko, Mabukda. Ay, oh. At dito kami bumahagi ng talong at saka sitaw, oh. Durong sitaw. Ay, hindi nung inulam ko kaninang umaga. Ayun, oh, talong. Ayan. So, okay, paalam na, mga bata. Hoops, yan. Ang Sitio Mabukda. Dito po ako nakatira. <laughs> Dito po talaga may nagapangharabas ng itak nung araw. <laughs> Dahil kakainom po ng tuba. <laughs> Kakainom po ng tuba. Ayan, paggabi po yung nagapangharabas. Yung mga bata, okay. So, okay, paalam na dahil ako'y lobat na. God bless everyone. Pa-shoutout kay Kuya Miyong dito sa Dawis. Pa-shoutout Kuya Miyong dito sa Dawis Gasan. King Pascasio. Bye-bye! Kapaalam na po muna ako. Diyan pala ang bahay mo. Opo, dito po ako nakatira. Ako po'y... Oops. Lazada at Shopee. Si Nanay Sita baga ay... Ay, yung nga ni pala, anak ka pala ni Kang Sita. Aparyanan ta po pagbakasyon. Tingnan mo, walang tsinelas, oh. Sanay po ako walang tsinelas talaga. Alright, kita paalam na. Bye-bye. May hout po dyan. Parang wala kaming hout. Wala kaming hawat. Wala. Bye-bye. Ang lugar dito po ako lumaki. Dito kami nagabintol. Ngayon ay puro kalsada na. Yan, dyan kami nagabintol. Alam niyo po yung bintol? Tapos rainbow. Tapos luksong tinik. Tapos tumbang, tapos yung dukot-dukot. Parang dito lang sa Marinduque meron dukot-dukot. Watching from Virac, Catanduanes. Watching from Pateros.
Bye-bye! Sobrang green ang paligid ho. Malakas ang tugtugan. Nako, mamaya pag nag-brown out wala yan. Ay, si Tita Eds. Nanonood. <laughs> Hindi ako makapunta doon dahil ako'y nakakonect sa PLDT. So, hindi, pag nakapunta pa ako doon sa mga kapitbahay namin doon sa dulo, mawawala yung signal. Kaya dito lang ako sa tapat ng bahay namin. <laughs> Okay. O, dito kami kumuha ng ano po, oh. Dito kami kumuha ng ano. Dito yung ulam ko kanina, ayun oh, talong. Ayun oh. Talong. Ano, Danilo? Ay, ang laki ng katawan mo. <laughs> Ha? <laughs> Laki ng katawan mo. Kumusta ang pagmaryano at pagpating? O siya, sige. Okay, mapaalam na ho sa inyo. Bye-bye! Bye-bye! Si Jeff Rocks. <laughs> Ang Jeff Rocks naman di DJ Myong. Oh, naka. Bye-bye! God bless kabayan. See you! See you! Oh, ang ganda ng tugtog. Ang sarap isayaw ah. Kakamiss naman ang sayawan. Bye-bye!